Iba pang balita, sapul sa C C T V ang panghahablot ng cellphone ng isang lalaking nagpanggap na customer sa isang bakery sa Quezon City. Magbabalita si Ian Suyu.
Kuha ito ng C C T V sa loob ng isang panaderya sa Barangay Duyan-Duyan sa Quezon City alas dos ng madaling araw noong Biyernes. Itong lalaking customer, namimili ng tinapay na halagang kwarenta pesos daw. Nagpa-cash in siya ng isang daang piso sa e-wallet. Kinuha ng tindera ang cellphone sa tindahan para isagawa ang transaksyon. Nung pinapicture na ni ate kay kuya ang reference number, biglang hinablot ni kuya ang cellphone saka umangkas sa isang motorsiklo. Nagsisigaw na lang ang tindera sa taranta. Ang masaklap, naka-face mask yung magnanakaw kaya hindi raw niya namukhaan.
one hundred pesos lang yon pina-cash in niya. Tapos, pagka cash in, di, titingnan yung reference, pipicturean daw. Kaya nilapit ko yung cellphone. Pagkalapit, kunwari, pipicturean niya, yun pala, hablutin niya na agad.
Napakahalaga po yung nanakaw na cellphone dahil po yung cellphone na yun po ay panggamit namin sa business.
Nang ma-retrieve nila uli ang e-wallet, limas na ang halos pitong libong pisong laman nito.
Sana hindi niya na gawin sa iba kasi naghahanap buhay po kami ng patas, sana ganoon din po sila.
Agad namang nai-report ang insidente sa barangay.
First time po dito po. First time po nangyari yan. Pagka meron pong humihingi ng pipicturan, yung pinaka-cash in po nila, huwag po kayong basta-basta ilabas yung cellphone.
Sa kung sino mang makakakilala o makakakita sa kawatang nasa video, ipagbigay alam lamang po agad sa pinakamalapit na himpilan ng mga pulis. Para sa one P H, Ian Suyu, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.